Magandang araw po sa inyong lahat. So, ngayong araw na ito, tuturuan ko kayo kung ano ang tamang pagbigkas ng mga letra. So, ang una nating gagawin is kung ano ang tamang pagbigkas ng mga patinig at katinig. Ngayon ay magsimula tayo kung ano ang tamang pagbigkas ng patinig. A, A, E, E, I, I, O, O, U, U. Ngayon naman ay tumango tayo sa paraan ang pagbigkas ng mga katinig. B, B, K, G, G, M, M, N, N, N. L, L, R, R. Dito nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat po sa lahat sa nanonood.